Sa ano kami kuya? Sa Tech?
Silver Green.
Hindi po, sa Tech po.
Sa?
Sa Tech, sa may McDo.
Tech Cinema.
Aray ko.
Sa likod ako.
Hmm?
<laughs> Wala akong laruan.
Ah, ha. So, yon. At after nga naming mag-church, ay pumunta kami dito sa S M para magpasyal-pasyal at umiikot-ikot dahil nakakatuwa na. Feel na feel mo na ang Christmas. Sobrang daming decor.
Wow.
At talaga namang nakakatuwa ang mga nakadisplay. Ayan, tuwang-tuwa ang aking mga anak at pamangkin. At syempre, ang lalaki kasi ng mga nakadisplay na regalo. Ayan, sa laki ng Christmas tree yan. Nakakatuwa. Kaya dyan, kahit walang pera, pwede tayong pumasyal dito. Ayan, dito yan sa S M Muntinlupa. Diyan muna.
Meron pa pala dito ma- malaking laga.
Ethan. Ethan.
Wala akong chicken sausage pieces nga yan eh.
Oh, maganda na yung ano ng ano, Merry Christmas na. Merry Christmas na.